Magandang buhay! Nagbabalik na naman ang inyong lingkod nga si Inday. So ngayon, dadalhin ko kayo ngayon sa aking gulayan ng aking ina. Diyos ko, ang ingay ng aking mga kabataan dito. May sumasama-sama kasi. Tingnan nyo. CJ, don't be scared. So ngayon, papakita ko sa inyo ang gabi. Alam nyo ba ang gabi na to ay nagkakaroon ng takway. So kukunin natin yung takway kasi masarap ito. Ayan. So, di ba? Masarap ito ang takway. Sa mga hindi nakakaalam at nakakilala nito, the best to na ulam. CJ, don't scared to be. To be quiet. So, ayan. Ang tataba nila, no? So, ito yung hinahanap ko sa US. Oh, dito lang pala. Napakarami. Kasi napakaraming talbos. Oh. Ha?
Something inside. I see
Dito lang. So, ngayon, ang sarap to eh. Paksiw. Ayan. Uy, kasarap oh. Tingnan mo, Sing, oh. Ayan, takway to.
It's another one.
It's another one.
It's a big one.
Napakaraming takway. Nag-short lang ako. O, diba? Ang daming takway. Makikita mo kasi talaga ang takway kasi malinis ang garden ng aking ina. So, ikutin natin to. Ang dami nating makukuha ng takway. Ayan ang takway. Sa mga hindi nakakaalam, ayan. Ito po, napakadami pong gulay dito sa aking garden ng aking ina.
Get it. Something inside.
So, pwede na ako magbenta sa inyo. Bibili ba kayo? Sarap to paksiw. Napakaraming bunga, talbo. Ang tawag dito takway. Hindi ko to ipagpapalit, ano. Masarap ang mga organic na mga gulay dito sa bukid. Ang daming takway, Sing! Grabe! Don't be jumping, CJ. Lula is gonna search you. Ang daming takway talaga. Papaksiw ko to.
You love cat?
Tingnan nyo, tumutubo na lang sila. Ang takway ay napakarami.
Tubi, tubi. Hoy. Agoy paksiwon na ko gani oh, dara. Ang hamog talbos diri, na dagan talbos. Eh, diri jubi. Oh. Pagkuha dai daghan oh. Oh, lami kay ni pang kuanon, pang gulay. Ha? Daghan na, daghan nagkuha sing. Ang bibi oh, butang diha. Tagaan ang kuan man kanang talbos ba? Talbos. Oo, talbos kamote. Nalagi daghan.
Di pa uy.
Di pa pwede. Oh, tagaan lang gud og dahon siguro ma.
Aw, dahon dili mo pwede na kuha dahon. Tama, malagat.
Mao.
Malagat.
Oh, naay daghan. Pagkuha diri.
To kamote lang wala pa siguro sa biyahe inday.
Na daghan kayo oy. Yun na mahurot na mo. Ang kangkong gani pagkakuha nimo na napod.
Ah, maglauoy mo.
So naa ang tag-iya diri watching. <laughs> Na si tag-iya oh, tanawa. <laughs> Mo ning tag-iya diri sa asyenda. <laughs> Nara daghan po kay talbos kamuti. Oh.
Wala ko rin makuha do kay katong isa ka po nilang to dito na bilin sa ig anak.
Nino.
Nag-away ako sa iyang anak. Makuha.
Napoy saluyot. Naghana oh.
Nag-away na to sa kalubihan ni Abon kay gusto
May model din sa gulay oh. Oh. Saan pa ka? May model sa gulay oh. Sayaw diha basing. Model sa gulay oh.
Model sa gulay.
Oh, model sa gulay ni Donya Nire. Ayaw sa nagkuha daw.
Ayo, sige mo ko pa. Bago pa gay, wa pa kay. Napay sa luyot do mo, kung gusto mo.
Wa na diha job. Lamay kay na gulayon.
Ano pa dito?
Binagkalabasa ya sa luyot ah.
Ay, coming up ang kalabasa ni mama, coming up na. Daghan kay.
Bunga. Ila ka adlaw. Wala na gulay.
Ang kuha kang isda ba? Oh.
Kaning mga kanabatong na mo ay
O job oh. Daghan na, ay, human naman kakuha na.
Anong wa na ka?
Ah? Awon, kuha na kuha. Tangko.
Dako-dakoon sa na. Tubo-tuboon mo sa. Di na ko magbalik-balik ya kay gulayon ra.
Ay, nagbuligya mo oy.
Kanya ra mo batong ko dito.
O kini panghuwa diri tangkong sing.
Kani okay kwan dagay idlot.
Oh, diri panghuwa.
Daghan.
Napoy tangkong. Nara pa palit ng tangkong ay, hindi na baligya ay.
Isa man.
<laughs> Dito sa San Fernando. Kulang ragay namo mga sirok kay may gulay dire.
Tingnan mo.
<laughs> Kung mga anak sirok kay gulay.
Adi na kon mama pabligya ako sa sa gulay.
Si Rock, ang mga sako po gulay.
Dali abi ta gulay lami kay day no. Katakaw ka tulay.
Niyo kani okay yung
Lami kay ang gulay kanina ba?
Unsa kayo Unsa kay kuno sa unod ana la?
Naw, kita sin.
Kamuti good.
Nanay mo esperanza.
So, hanggang dito na lang muna. Keep on watching. Next time, update ko kayo ulit.